Direk Lauren. Naglabas din ng balita matapos ang ginawang pagsulpot ni Xian sa Showtime Studio para muling balikan ang ex na si Kim Chiu. Very protective, gumawa agad ng aksyon ang tatay-tatayan ni Kimmy. Iba na rin ang mga aksyon nito ni Xian. Nakalimutan ata kung ano ang pinaranas kay ex noong nakaraang taon. Bakit may mga ganyang lalaki? Ayaw nilang nakikita na maging masaya ang kanilang ex, masyadong bitter. Ayon niya sa mga binahaging komento, nabulag na yan si Xian sa yaman niya. Meron kasi si Kim Chiu na nakikita niya kasi ang grabe ang pasok ng proyekto. Unlike sa kanya na biglang nilangaw after breakup. Kaya nga nakikita ng taong bayan na kung walang Kim Chiu, as in hindi yan kilala. Grabe, ilang years? Milyon-milyon na ang nakuha. Pinagpaguran ng tao iyon. Imbis na para lang sa pamilya niya, winaldas mo pa. Pasalamat ka dahil hindi marunong maglabas si Kimmy ng mga bawo mo. Iniisip na may pinagda, pinagsamahan kayo. Kung sa resibo yan, once na maglabas si ex, tapos na ang career mo. At tanggal ka na rin sa kontra. Ayon pa si binahaging komento. Gigil na gigil, siguro buong angkan ni Kim Chiu kay Xian. Para na naman linta kung makadikit. Good luck na lang talaga sa'yo. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Please protect KimPau, lalo na si Kim Chiu, na kung saan-saan umaalikid itong si Xian Lim. Nung sa inyo rito?